Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan. So, yung pong mga nagtatanong kung kailangan ba talagang may day off. So, yung mga first time po na mag-a-abroad at yung mga gusto ng day off, ayan, ito po ay aking, ito po yung aking kaalaman at i-share ko lang po sa inyo kung dapat ba talaga tayo na magkaroon ng day off. Actually guys, talagang sa pinirmahan nating kontrata, kailangan tayo ay may day off. Kasi kung wala tayong day off, paano tayo makapagre-rest, di ba? So yung iba kasi hindi nila tinutupad yung hindi nila tinutupad yung nakasaad sa ating kontrata. So ikaw bilang isang uh, mamamayan na kailangan ng pahinga, isang trabahador na kailangan ng pahinga, kailangan nating humingi ng pahinga sa ating mga amo. Para naman tayo ay makapag-rest kahit papano. Maganda kasi yung may rest. So kahit isang beses lang sa isang buwan kung hindi ka man lalabas, ay at least ay nakapagre-relax ka doon ka sa kwarto, nakapagre-relax ka, hindi yung puro na lang trabaho. Kasi magiging ano din yung katawan natin, hindi healthy kung palagi tayong work na lang ng work, di ba? So, uh, on my experience guys, dito ako sa Kuwait, ayan, at today is my day off. Ayan, nandito ako sa labas. So, dito na rin din ako nag-vlog kasi sa bahay hindi rin man ako makapag-vlog. So, the, as my experience guys, isang beses ako sa isang buwan nag, naglalabas at talagang may day off naman na ako. Before kasi guys, nung baguhan pa lang ako, is wala talaga akong day off. Uh, umabot ako ng one year na hindi ako nakakalabas. Yung amo ko nagpapadala. Then, hinumingi ako ng day off sa aking amo at pumayag naman siya. Then, nakakalabas na ako. So, nakakabili ako ng mga gusto ko. Nakakapunta ako ng church. Then, ayun, nakakakain dito. May mga Philippine food. Nakakain ng masarap na food. As uh, yung mga hindi natin natitikman sa bahay kasi puro na lang marak, chicken. Ayan. So, kung nakakapag-off tayo, so yun, ma mafe-feel natin na hindi tayo ma-homesick, hindi tayo ma-stress kasi kahit mag-isa lang tayo is ma-feel natin yung yung hangin before, hangin sa labas, hindi yung lagi na lang tayong nasa loob ng bahay, aircon, trabaho, di ba? So yan guys, yung payo ko sa inyo guys, na kayo habang wala pa kayong mga day off, konting tiis lang guys, kasi talagang sa umpina, umpisa ay wala pa talagang day off. Pero sa susunod naman guys, kapag kayo ay nakapagsabi sa inyong amo, and I'm sure and hopefully guys, na bibigyan din kayo ng day off. At yung mga nandito sa Kuwait, see you guys here. Ayan, um, pwede tayong magkita-kita. May mga friend din ako na vlogger na na kapag off at nagkakataon na day off din nila is nakikita-kita kami dito. So, mas, masaya yung bonding guys. So, ayan guys. Uh, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay meron kayo natutuhan guys. So, yun lang guys. And God bless everyone.